Jamming namin kagabi.
Ayun, oh.
Kasama ko yung mga tropa ko kasi day off lang namin kasi umabsent na ako kanina para matuloy lang tong aming collab.
Ama, lupit, lupit talaga niyo talaga yan eh.
Wala kaming pake kahit pa kung sino ba ang my love.
Yan si Wang.
Sobrang solid talaga. Ang sarap. Pag napapakinggan, may hawak pang gitara pero hindi namin mapakinggan. Hinihimas lang yung mga kwerdas. Hindi kami komportable pag may hawak siya. Ganyang klase kasi yung kwerdas hindi angkop sa'yo. Yung kinanta mo kagabi, inulan na kami <laughs> dito. Halos mapahinga. Yung talagang sumpa mo tumalab na nga. Kasi yung beat, ipapasa ko na nga. <laughs>
No.
Yeah.
Oh, ikaw na.
Oh, yeah, ikaw naman pre, ikaw naman.
Ayun, oh.
Oh, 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 oh.
Eto ngayon, tayo nagiinom sapagkat tayo ay nag-iisa. Pag, tayo na, nakalimutan ko tayo.
<laughs>
<laughs>
Patay.
Kulang pa.
Oh, eh, tutulungan ka rin.
Yo, Choconis, sobrang choke na nga, kinapos na nga, kinulang ka na.
Pakapan ka na, oh.
Umakyat ka dito nang wala kang kargada na dala, ubos na yung mga bala mo. Kanina pa ako dito basag, basag basa, basa ko na nga lahat. Dumiskarte na kayo ng pang-inom, wala ka pa rin bala, tapos aangat ka dito, freestyle battle lang, wala ka na.
Oh, tayo na!
<laughs> Panis.
Pares ako dun, hayop ka!
<laughs>
Tangina.
Good, good. <laughs>
Patay. Oh, bawian mo, bawian mo.
Boy, boy, boy.
Bawian mo.
Panis.
Hindi, para inom kasi, ano, ano ako, nawala ako sa ano.
<laughs>
Patay, oh. Intro mo. Wala katapusan yan.
Ay, ganyan talaga yan.
Ayos ah.
Ten, ten, ten.
Dapat pala live ano.
Ayun, pasok, pasok.
Pag nakainom kasi, nawala yung ano ko.
Ito na naman kami, si Tropang Manginginom, mangungulit naman sa wall nyo.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Yung ano, yung half-half lang yung inom ko yan, pwede.
Eh, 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 magkakasama na naman kami sa inuman dito. Nagpalipas na ng oras kasi mga batang kanto. Komportable kami dito, nakaangat kami kahit hindi nakarehistro. Handa kaming uminom dito kahit sino pang sumita. Ora mismo, hindi namin kailangan na kasi kung kanino pang basbas. Kasama ko ngayon si Dave at si Tito ko na idol pa si Aklas.
Yeah!
Walang kakalas hanggat buhay pa.
Yeah.
Handa kaming sumabay hanggang umagahin pa. Basta't may iniinom pa, sige bira.
Yeah!
Yeah.
Bira lang ng bira sa mga tagay. Partida walang yelo, walang pwedeng pumas. Dapat pinapaspas lang namin yung mga iniinom.
Puta, ismaglas. Ayop.
Yung kasama kong si Dave, hindi pa nga makatugon sa mga banat. Yung mga freestyle bat pang rebat pa ng rebat. Kagabi pa naghahamon sa akin ng collab.
Bumelo yan, bumelo. <laughs>
Hindi na makabuelo.
Tropang Manginginom, yeah.
<laughs> Sobrang daming buwelo, hindi na maka-intro. Yung unat na unat na buwelo, hindi na sa akin umabot. Ginabi na kami ng linggo dito.
<laughs>
Kakahintay ko, hindi na ako nakapasok sa trabaho.
<laughs> Ayos.
Puta, ismaglas ng tinira nito. Takabilis ng rap.
Galing.
Ismaglas yan.
Oh, ikaw, ikaw naman, ikaw.
Oy, ay kailan?
Puta, kagabi, nag-rap ka kagabi eh.
Ribat, ribat. <laughs>
<laughs>
Alam ba gusto mo kagabi?
Dito kami sa taas ngayon, oh.
Yes, sir.
May mga kambing sa baba. <laughs>
<laughs> And solid, solid.
Sulit.